Hello Kitty! So ayan, for today's video, sasalubungin natin ang New Year's Eve. And ayan, kami ni Isay nagre-ready na kami ng aming prosperity bowl. And tinutulungan niya talaga ako. Grabe, napakabilis ng panahon. Parang kailan lang nag-New Year tapos New Year na naman ulit. Medyo chill-chill nga lang ako nung mga araw na yan kasi nag-order lang talaga ako ng mga pagkain. Tapos ang ginawa ko lang is yung graham at saka yung biko na may ano, may kasamang mais. So ayun, inimbento ko lang na luto para pangdagdag sa handa namin mamayang New Year's Eve. Nag-order lang ako ng mga pagkain kasi para hindi na rin ako mapagod dahil nga dalawa yung baby ko and ang dami ko din talagang ginagawa dito sa bahay, baka hindi na kayanin ng powers ko. And ayan, okay na nga, tapos na ang ating prosperity bowl. Naglagay na nga si Isay ng orange sa gitna at naglagay din ako ng ampaw. Ayan, so ayan na yung finished product ng ginawa namin ni Isay. Ito na nga pala lahat ng handa namin. Ayan yung pizza, in order ko lang. Tapos yung palabok, yung ham, ano na yan, nasa ref na talaga yan. Tapos ayan yung kutsinta, in order lang din. Tapos spaghetti. Hindi namin in order yung spaghetti ha. Tapos ayan, may alak, syempre yung biko. Tapos ayan, yung, yung ano nga yung graham, hindi na namin nailabas, nakalimutan na namin sa pagmamadali. Kasi nga habang okay pa yung mga bata mag-picture taking, dinire-diretso ko na para habang wala silang topak, diba? Kaya ayun. So, ito na nga yung unang attempt namin. Si Isay dyan is tulog ata or may ginagawa kaya wala dyan. Kaya kami munang tatlo. So, ayan, so far okay naman si baby. Kaso nga lang doon sa pangalawang video, si Isay talagang inaantok na talaga siya. So, ito na nga, kasama na nga si Isay dyan and medyo may topak siya niyan kaya binuhat siya ng papa niya. Ito talagang part na to yung nahihirapan ako kapag magpi-picture taking kaming apat kasi wala naman akong mautusan para picturean kami, kaya ano lang ako, parang sarili ko lang talaga, itatimer ko yung phone, bibidyohan ko, tapos ay mag-screenshot, screenshot na lang ako kasi walang magpi-picture sa amin eh. Kaya ayan, hanggat okay yung mga kids, talagang pinupush ko na mag-picture taking na agad talaga or mag-video.
And ayan, syempre kailangan may solo din ako. Medyo lasing na nga ako niyan kasi umiinom na ako maaga pa lang. And nagbibideo okay kaming dalawa ni Isay. So nag-live kami sa aking account. So mamaya da- ilalagay ko dito.
Material, I'm material world. Material, material. Mamasko po. In the material world, material. Dali, ikaw naman. Pain, like a virgin. Like a virgin.
Okay.
Okay, alam mo ba yan? O, mamasko ka, mamasko ka, mamamasko po. Sabi mo,
Amasko ako.
Merry Christmas!
New Huggies Skincare with tea tree extract to help.
Four! Three! Two! One! Happy New Year! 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 Tapos yung dalawa. Yay! Happy New Year!
So ayan, New Year na. Happy New Year sa ating lahat. And ayan yung mga anak ko is andyan sila sa loob. Kasi si Isay takot siya sa paputok kaya hindi talaga siya lumalabas. Kahit nung noon-noon pa hindi talaga siya lumalabas. Tapos ito si Bunso, nakatulog na siya. Hindi, hindi niya na kinaya yung antok. Pero mamaya gigising yan. Pupunta kami kila Daddy tsaka kay Mami.
Ala, tapos na! Happy New Year!
Yay! Wow! Wow! Ang ganda! Wala na! Meron pa! Wala na! Si Isay natatakot sa bahay. Ay, Natakot ako!
Wow! Meron? Ayan na! Wow! Sakto sa ano? Wala na! Yay! Happy New Year! Yay! Wow ba naman na? Ang hindi nga Ameriko! Apa naman na? Yay! Happy New Year! Wow! Ah, ayan na. Yay! Happy New Year! Ay, yung akin din pala.
Ilalagay natin. Wala, wala tayong tatanggalin. Ilalagay natin. <laughs> Mamaya. Hahanapan pa natin ng lalagyan.
Wow! Galing kay Cebuana. Yay! Si Isay natatakot, kaya wala.
Tsura mo, be.
Ayaw lumabas.
Saan nyo ilalagay ito sa
Yay!
Tinapay lang ako.
Saan nyo ilalagay ito?
Dito, sa ano, akin ba?
Bakit?
Aba, gusto tinapay.
Bakit tasty?
Dapat legit lang. Oh, ano ba yan? Nabusog na ako. Baby!
Ay,
I love you si eh, baby. Kiss mo, baby. Naman. Baby, love To ate nak. Baby, nak si ate. Wow, naman.
Are you there with me?
Ayaw niya? Hindi lang ganyan. Oh, ganyan. Happy New Year!
So ayan, Happy New Year sa ating lahat. Ayan, maging ano sana, maging blessed itong taon na to sa amin. And maganda rin talaga yung pasok sa akin ng taon na to kasi nga yung ate ko tsaka yung pamangkin ko, okay na kami. And ayun, pinapunta niya kami sa kanila. And ayun, sobrang happy ako at ano, okay na ulit kami. And sobrang thank you Lord sa lahat ng blessings. And palagi ko lang naman wish is palaging malakas yung pangangatawan namin, malusog kami. At huwag niya kaming papabayaan, tsaka gabayan niya kami sa araw-araw. At ayun, maraming salamat sa blessings na natatanggap namin sa araw-araw. And sa inyong lahat, maraming salamat sa mga sumusuport and palaging nanonood sa aking vlog. And baka dito ko na rin tapusin itong video na to kasi medyo lasing na ako niyan. And thank you, thank you po sa inyong lahat. And salamat sa mga tumapos ng video na to. Please like and subscribe. Thank you! Happy New Year ulit sa atin!